Ang page na ito ay may pangalang Philippine Scholar twenty twenty-three. Ito yung nagpakalat ng fake news na naman tungkol kay Miss Kris Aquino na kuno ay pumanaw na nga si Miss Kris noong January three. So ilang araw lang matapos ang bagong taon. Grabe, no? Um, chinek natin itong Philippine Scholar twenty twenty-three na ito. Mukhang wala na, mukhang deleted na dahil ang balita ko nga, ito po ay nag-viral talaga. Marami talagang nakabasa, nakapanood ng, ng post na yon na itong Philippine Scholar twenty twenty-three. So you see, ginagamit pa yung ganitong klaseng uh, pangalan ng page, 'di ba? May nakikita tayong uh, ganitong page eh, pero hindi hindi tungkol sa mga celebrities ang post. So sigurado magkaiba yon. Naging biktima ulit ng death hoax ang queen of all media na si Kris Aquino. Maraming beses na yan. Okay? Hindi, hindi ito bago. Napakaraming beses na po. Ilang beses na na pinatay, lalo na po, pangalanan na natin, ng mga pulahan at mga diehard na nasa social media si Miss Kris Aquino. At sa tingin ko, kung sino man yung may-ari nung Philippine Scholar twenty twenty-three nga, sa tingin ko, either pulahan din yon or diehard. Gano'n naman. Okay. So yan po ay walang katotohanan. Um, habang ginagawa nila na yung mga ganitong kasinungalingan, alam niyo po, lalong tumatatag si Miss Kris Aquino. At sa tingin ko nga ay uh, sa collective um, prayers ng napakaraming nagmamahal kay Miss Kris Aquino, sa tingin ko ay malalagpasan niya itong kanyang pinagdadaanan ngayon. Merong komento rin po si Mark Leviste, ang napabalita nga na kasintahan ni Kris Aquino. Kris is very much alive. We're together now in Orange County. Whoever came up with this fake, false news is foolish, selfish, and idiotic. Evil din yung kanyang, or yung ganyang mga klaseng post. Ito, New Year, New Hoax. Actress and host Kris Aquino isn't dead. Ayan. So marami namang um, patunay, pinasinungalingan na rin niya ng mga fact-checkers. Mark Leviste belied uh, claims that Kris Aquino supposedly died days after New Year, with the politician describing those who spread false reports as idiotic. Yon. Kahit po ang Kahit po ang Rappler ay naglabas na rin ng kanilang fact check. Uh, yun nga, ito yung reports of the T V personality's death on January three are false. Aquino is alive as confirmed by a recent photo posted on social media by her attending nurse. Meron kasing mga kaibigan si Miss Kris Aquino na dumalaw sa kanya, si Kim Chiu at si Bela Padilla. At meron tayong napanood na isang post na bakit daw hindi nagpapakita doon sa vlog na yon na kung sino man siguro kasamahan ni, ni, ni Kim Chiu o kaya ni, ni Bela Padilla, hindi daw nagpapakita si Kris Aquino. So mukhang yun ang pinagmulan ng idea uh, netong post na ito, 'di ba? So yan ay ugaling mga diehard na nasa social media at pulahan dahil kahit walang uh, basihan, um, nilalabas nila or pinopost nila dahil ang gusto lang naman ng mga yan ay makalikom ng, ng reactions, lumaki ang kanilang platform, ganun po ang labanan sa kanila. 'Di ba? Kaya sabihin ko sa inyo, ah, dapat talaga walang puwang sa social media itong mga pulahan at mga diehard. Dapat may kanya-kanya or sarili silang social media para sila-sila ang nagsisiraan, naglolokohan, at nagpapakalat uh, ng fake news tungkol sa bawat isa. Ganon, sila-sila na lang dapat. Good luck sa inyo.